Anong maipapayo mo, Flow A? Takot po ako sa misis ko. <laughs> Pambihira naman. Huwag kang matakot sa misis mo. Alam mo, yung mga babae na yan, may toyo yan. Dapat ikaw yung nasusunod. Ikaw yung lalaki.
Ano yan?
Nagpapaturo
Ba't may narinig akong toyo?
paano magluto ng adobo. Adobo nga eh, di ba may toyo yun? Oh, tapos nilalagyan niya ng bawang, sibuyas. May laurel pa nga yan eh, pampabango. Tapos bahala ka na kung baboy o manok. Mamaya, tuloy natin mamaya ha. Sige, salamat.